Ayun guys, ang kapeng mais. Tara, kape tayo. Guys. Ito ang masarap dyan, oh. Tapos yung partner niya guys, alam mo maganda dyan, suman sana eh.
Yan.
Wala tayong suman guys eh.
Wala sa man nakita?
May dinala-dala tayong suman, hilaw pa. <laughs> Kaya ito na lang, matsakaw. Yan talaga guys, lalo pagka hapon. Yan. Ito ko, tsakaw tawag nila eh, yung toasted. Yan talaga ang maganda dyan guys, sa kape.
<laughs> Sa- Sabi nung ano, sabi, sabi nila dati, sabi niya, bakit, ano bang nilagay dyan sa toasted na yan eh? Parang di, di ano yan eh. Dinidila-dilaan na ito, tapos ano, pinapatuyo.
Yan guys. Masarap to guys. Masuka lang dun sa kanya.
Mahilig ka ba sa matamis, Bert?
Sakto lang. Na para
Tingnan mo ah, ang sako.
Tapos na kayo. Yun, dami ko alaga dito guys oh. Siyam to guys. Nakita niyo naman dati sa mga video ko guys, di ba? Siyam yan. O, napakain ko na lahat yan kanina. Sinaboy ko lahat ng isang ganito oh. So, tara guys. Harap na.
Sabi ito magbudol fight.
<coughs>